Nakiisa si Budget Secretary Amenah Pangandaman sa mga members of Parliament sa pagbubukas ng tatlong araw na learning session na nakatuon sa strategic budgeting at financial management. Layo nitong bigyang kaalaman ang mga mambabatas at opisyal sa paggawa ng resilient, inclusive at transparent na legislative budget. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Kaalaman hinggil sa paggawa ng resilient, inclusive, at transparent na legislative budget ang layunin ng tatlong araw na learning session ng mga members of parliament na nakatuon sa strategic budgeting at financial management. Sa pagbubukas ng sesyon, dumalo si Budget Secretary Amenah Pangandaman. Ang hakbang ay inorganisa ng Committee on Accounts ng Bangsamoro Parliament sa pakikipagtulungan ng Asian Institute of Management o A I M. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Secretary Pangandaman na bahagi pa rin ng Agenda for Prosperity ng national government ang B A R M. Hinikayat niya ang mga opisyal na bumuo ng budget na sumasalamin sa mga hangarin ng isang nagkakaisa, may sariling pamahalaan at maunlad na Bangsamoro. Ayon sa kalihim, ang budget ay hindi lang aniya basta planong pinansyal. Ito ay makapangyarihang kasangkapan para sa pagbabago. Binigyang diin din ng kalihim ang core principles ng Department of Budget and Management. Ito ay ang maayos na paggasta, responsableng pamamahala ng pondo, transparency, at pakikinig sa publiko at mga eksperto. Pinangungunahan ng training ni A I M Professor Marian Neves Confessor na tinalakay ang layunin ng institutional resilience at inclusive governance. Pinag-usapan din kung paano makalilikha ng long-term value sa tamang paggamit ng pondo ng bayan. Sinabi ni Committee on Accounts Chairperson M P Khalid Haji Abdullah na napapanahon ang sesyon lalo na't nalalapit na ang pagtalakay sa budget para sa fiscal year twenty twenty-six. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.